Los Angeles Lakers at Rob Pelinka kinupirma na naghahanap na ng bagong big man para mapalakas ang kanilang frontcourt. Pero bago yan, matapos ang hindi magandang performance ni Bronny James sa kanyang G League debut, muli siyang nag-struggle sa kanyang ikalawang laro. Nagtala lamang ito ng four points mula sa two of ten shooting sa loob ng twenty-nine minutes sa court. Ang kanyang pagganap ay nagdulot ng pangamba sa mga tagahanga, lalo na't mataas ang inaasahan sa kanya bilang anak ni Lebron James. Sa kabilang banda, tila umaarangkada naman si Quincy Olivari na patuloy na nagpapakita ng husay at consistency sa G League. Sa kanyang unang laro, nagtala siya ng twenty-eight points, ten rebounds at six assists. Sinundan pa ito ng thirty-three points, six rebounds, five assists at two steals. Kamakailan, nagpakitang gilas muli si Olivari sa pamamagitan ng twenty-four points at nine assists. Sa kasalukuyan, mayroon siyang average na twenty-eight point three points, six point three rebounds at six point seven assists per game. Dahil dito, maraming nagsasabi na mas karapat dapat siyang mabigyan ng pagkakataon sa N B A kumpara kay Bronny. Ang panawagan para kay Olivari ay mas lumalakas dahil sa hindi magandang opensa ni Gabe Vincent ngayong season. Bagamat maganda ang depensa ni Vincent, nag-a-average lamang siya ng two points per game at twenty-seven percent shooting mula sa field, dahilan upang ikonsidera ang iba pang mga manlalaro tulad ni Olivari. Bilang isang two-way contract player, may tsansa si Olivari na maipakita ang kanyang husay sa N B A. Kung matatandaan, nagpakitang gilas nga din ito noong preseason laban sa Milwaukee Bucks at Golden State Warriors. Nakita nga dito na kayang-kaya niya nga makipagsabayan sa mga manlalaro sa N B A. Bukod pa dyan, maaasahan din talaga si Olivari sa kanyang hustle at depensa. Kaya maraming fans ang gusto makita ito maglaro sa Los Angeles Lakers. Samantala, kasalukuyang nasa ikatlong pwesto sa Western Conference ang Los Angeles Lakers na may record na nine and four. Dahil dito, lumalaki ang kanilang tsansa na umangat pa sa standings, lalo na't may paparating silang tatlong sunod-sunod na home games. Ang momentum na ito ay magandang oportunidad upang mapalakas pa ang kanilang kampanya ngayong season. Gayunpaman, tila hindi kontento si General Manager Rob Pelinka sa kasalukuyang roster ng Lakers. Ayon sa mga ulat, nagsimula na siyang makipag-usap sa ibang mga team para mapalakas ang lineup ng Lakers, particular na ang kanilang frontcourt. Kinumpirma rin ito ng kilalang sports insider na si Shams Charania ng The Athletic na nagsabing aktibong naghahanap ang Lakers ng isang big man na maidaragdag sa kanilang roster. Ilan sa mga pangalan na nalilink sa Lakers ay sina Jonas Valanciunas, Walker Kessler, Nick Richards, Robert Williams at Brook Lopez. Upang maisakatuparan ang trade, may posibilidad na ialok ng Lakers ang kanilang mga manlalaro tulad nina Gabe Vincent at D'Angelo Russell kasama ang ilang draft picks kung sakaling pumayag ang ibang team na makipag-trade. Samantala, ayon sa ilang analyst, mas makabubuting kunin na lang ng Lakers sina Dwight Howard o JaVale McGee mula sa free agency. Bukod sa mas mababang sweldo, kilala rin ang mga ito sa kanilang mahusay na depensa at karanasan. Dagdag pa rito, parehong nagpahayag ng interes ang dalawang dating Lakers na bumalik at maglaro muli para sa koponan. Sa huli, mahalagang desisyon ito para sa Lakers kung paano nila magagamit ang kanilang resources upang mapanatili ang pagiging kompetitibo ngayong season.